Hello guys! Welcome back to my channel, Alfredo Silva Vlog in U K. So guys, ito na naman tayo guys. So kumusta po kayong lahat guys? Lalo lalo na po sa mga kababayan ko dyan sa Pilipinas, sa mga Kabisaya. Ito na naman po si Alfred Yongski, uh, Dakong Bisdak. So kumusta po kayong lahat dyan guys? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. So ngayon guys, uh, for this video guys, uh, maghatid po tayo ng ano, maganda at masasamang balita <laughs> guys. So sana po uh, panoorin niyo tong video guys at saka tapusin niyo ang panoorin tong video guys kasi uh, malaking bagay ito guys na ano guys, uh, share ko sa inyo guys, sa kaalaman niyo guys. So bago po lahat guys, sa mga baguhan sa aking mga videos or sa aking YouTube channel, uh, paki-subscribe po at paki-click na rin po ng bell button para po ma-notify kayo sa i-upload or gagawin pa nating mga.
Oh, grabe, umapaw yung ilog oh. Oh, tingnan mo yung park, wala na ano, yung mga upuan hindi na nakita. Kasi sa ano, sa sobrang taas ng tubig. Umapaw yung ilog. Ayan nyo guys. Oh, wala nang mga upuan dyan, oh. Hindi na nakita yung mga upuan. Nung kaninang umaga nung pag ano ko dito, paglakbay ko dito, may upuan pa no. Makita pa yung konti, pero ngayon wala na. Sobrang taas na ng tubig. Hmm? Grabe. Yun oh, doon oh, yun ang ilog yun oh. Kala ko sa Pilipinas lang yung ano, may ano, baha. Dito rin pala sa U K, may baha rin pala. Hmm? Pero ano, maganda dito sa guys pag ano, pag may baha kasi ano, may harang talaga oh. Tingnan mo yung ano nila, hindi talaga makaano yung tubig. Kahit umapaw sa ilog, mayroon pa yung mga ano, may mga foundation pa yan na nakaharang na hindi talaga makalabas yung tubig dito sa daanan. No. Umapaw siya. Iwan ko kung saan to galing, siguro sa ano, sa bundok. Sige, wala namang ano.
So guys, uh, nandito po tayo sa ano ngayon, sa room ko ngayon.
Uh, nag-vlog kasi ano natin ngayon is holiday. So kumbaga wala po tayong pasok ngayon. So tsaka winter ngayon, tsaka maganda yung ano, uh, ito nga oh, yung aninag ng araw. Maganda yung panahon ngayon guys. Uh, medyo may ano, may araw tsaka walang ano-ano doon sa ano, sa labas. So kaya kanina nakapaglaba ako. So naisampay ko doon sa labas. So guys, uh, ito na. Umpisahan natin yung ano guys, uh, masasamang balita. <laughs> Bakit guys? Uh, meron din akong guys uh, sasabihin sa inyo na magandang balita. So kung ito'y maitupad sa mga employer natin dito sa bansang U K, lalo-lalo na po sa mga meat industries. So magandang balita po guys is uh, yung government dito guys, eh, meron po silang in-implement na dapat guys yung mga skilled workers is uh, yung threshold na annual salary is umaabot na ng or aabot ng ano thirty-eight thousand seven hundred pounds uh, per annum. So annual salary na guys, kung baga kung kukompute natin yan, i-rate natin into peso is aabot ng almost three million per annum or or annual salary natin. So magandang balita yan guys. So bali nag-increase po kasi uh, doon sa ano namin, doon sa pinipirmahan namin kontrata is na, ano lang kami doon, mga nasa thirty plus lang kami. So ngayon uh, thirty-eight na, thirty-eight thousand seven hundred. So dati kami nasa ano lang yun, thirty thousand seven point something, mga ganun guys. So yun guys, uh, magandang balita yan guys, or masamang balita yan guys. Kasi masama siya guys pag hindi kasi maipatupad ng ano guys, ng mga employer dito sa uh, bansang U K, uh, mahihirapan po kami guys sa pagkuha ng visa. So bakit po? Kasi po ganito po ang nangyari kasi guys. So sa ngayon guys, hindi pa po implemented yan, pero pinagplanuhan na po yan. At saka magiging ano na po yan, batas na po yan sa ano guys, darating, darating na ano next year, uh, April. Mag-umpisa po yung ano guys, yung bagong uh, rules, ruling dito sa bansang U K sa pagkuha ng mga independents, uh, sa mga migrants, uh, lalo na po sa mga skilled.
Uh, saka pag ano, pag uh, renew ng visa. So nap napalaking napakalaking dagok po sa aming nandito na ngayon guys sa bansang U K na mga skilled workers, uh, lalo lalo po sa mga butchers. Kasi dapat kasi guys yung in-implement nila na ano guys, na sahod na thirty thousand seven hundred is ma makuha mo yun or nasa ganong sahod ka. Kasi pag hindi guys, uh, yung renewal mo sa ano, visa mo, halimbawa pag na-expired ka na, nagti three years ka na dito. So sa amin nga may marami ng ano, ma magre-renew next year kasi magti three years na sila. So malaking bagay guys, importante po yun guys kasi doon po pagbabasihan yung ano, yung pag-accept ng ano mo na para hindi madi-deny yung uh, visa application mo guys. So kailangan po yun.
Sa bundok. Sige, wala namang ano, masyadong ulan dito, mahina lang ang ulan. So tingnan mo yung tubig na ano, dinulot niya. Sobrang ano, sobrang dami. Hmm, nakapadlock ngayon ano, kasi may daanan to dito. Tingnan mo yung ano, mga padlock nila, oh, titibay. Daanan yan dito sa park, oh, dyan. Hindi na madaanan. Saka doon din sa kabila, oh, yung may tulay na yun. Shortcut papunta sa ano, sa simbahan, hindi na yung madaanan yun. So tingnan mo yun, oh. Oh, wala na nga ang ano, yung mismong arc doon sa tulay. Oh, yung isa hindi na makita, oh. Yung isa na lang yung ano, kunti, kunti na lang yung ano. Sobrang ano ng tubig.
On yirmi sekiz. Şey, on bir on sekiz.
Oh, yun na guys, oh, wala na ano, wala na makikita, oh. Last year guys, ano, mga two thousand, way back two thousand twenty, umaapaw daw to. Hanggang sa ito, ito, na umaapaw pa dito hanggang dito.
So ano yan guys, uh, kaya guys, kaya guys, uh, sabi ko sa inyo napa, napakalaking dagok yan sa amin. Uh, iwan ko lang kasi may ano guys, hindi pa naman na-implement yan kasi hindi pa naman tayo uh, umabot sa next year, so sa April. Uh, ibang company guys is uh, may sa aming ano mga balita guys is uh, meron din silang ginagawang paraan na baka naman is may ano diyan, may exemption diyan yung ano skilled workers na mga butchers. Kasi ano naman guys eh, yung taga rito guys talaga hindi talaga magtatrabaho sa ano uh, meat industry. So paano na yan? So bagsak yung ano nila, yung meat industry nila. So walang ano, walang mga trabante. Kasi mga Pilipino dito guys, ito kasi yung ano nila eh, yung parang pang ano ba, pang export nila na ano na um, product din, malaki malaki yan dito. So kaya halos uh, lahat ng mga Pilipino guys na nandito guys sa ano guys na registered sa ano mga butchers dito sa bansang U K is nasa ano, nasa three thousand po na butchers na na nandito sa U K. Yun po ang nasa record nila. So hindi po kasama yung ano nila dyan ha, yung mga dependents, uh, mga asawa at anak. Yun talaga yung ano na hired talaga ng mga butchers. So kung sakali guys, uh, sana naman lang is uh, may discount po yung ano dyan na hindi umaabot ng salary na ganyan. May discount para po makapag-renew ng visa or gawa ng paraan ni employer na may patupad nila, or mas maganda rin guys sa amin na yun yung uh, bagong ruling ni government na ganun ka laki yung halaga ang sahod is maitupad nila at maibigay nila sa amin. So malaking bagay din yun guys. So yun po ang mag- medyo maganda guys pag yun. Pero parang parang fifty fifty, mahirap guys kasi sobrang dami ng trabahante din at saka medyo malaki din yan. So baka hindi mabigay, baka makiusap lang sila na ano sa uh, sa government dito na may discount kami or medyo babaan yung uh, ano namin sa renewal ng visa, nung sa I H S na payment para makapag-renew kami, hindi kami madideny. Para yung ano naman nila, para yung uh, meat industry naman nila is uh, hindi mabagsak, hindi mawala ng mga empleyado. Kasi nga uh, sabi nila nga wala namang ano, wala, kaya nga sila nag-hire ng mga ibang lahi kasi tulad na tulad naming mga Pilipino, kasi nga yung mga lokal dito, yung mga ano, hindi magtatrabaho diyan kasi alam naman ang hirap ng trabaho ng butchers dito. So talagang ano, uh, meron naman silang ano, mga, mga lokal na nandito, pero yung may mga high rank at saka merong ano lang, pareho sa amin, pero kukunti lang po. Uh, iba nga nag-resign na. Uh, bihira lang talaga yung ano, magtatrabaho na kasi mapili sila sa trabaho eh, yung mga ano, lokal dito. So hindi sila gusto ano, uh, mapagod sila doon kasi yung trabaho ng butchers dito guys is mahirap talaga po. So yun guys. Yun po ang ano, yun po ang uh, masamang balita doon. At saka hihigpitan na po guys ang ano ng migrants yung ano, uh, magma-migrate dito at saka yung sa dependents. So kailangan po yun, kung makakuha ka ng ano, makakuha ka ng dependents mo is yun po yung may sahod ka ng ano, thirty-eight thousand seven hundred. At ano guys, yung bago na i-implement is isa lang ang ano pwede mong makuha. So yun po ang ano guys, yun po ang bago nilang ano guys i-implement.
So ito yung mga gawin namin guys, yung mga Pilipino ngayon guys na ano, nagpa-process ng mga dependents nila, mga asawa nila. So kasi hindi pa po yan ano, hindi pa po na yung rule na yan, hindi pa po hindi pa po na ano, na implement. Bali next year pa po, April uh, two thousand twenty-four. So kaya ano, pinagmadali na lang aron i-process yung ano nila, mga dependents nila para po hindi po maabutan doon sa April at makarating na po dito. Kasi pag ganun, so medyo mahirap na, uh, talagang hindi na. So yun guys, uh, sa akin nga medyo mahirap din yun sa akin sa, sa case ng wife ko kasi yung passport niya na deny din. So yun. So sa ruling ng ano, sa ruling ng bagong i-implement ni ano ni government dito sa bansang U K. So yung nagbabalak ng ano, nagbabalak na kumuha ng mga asawa nila yung mga butchers na nandito na, so kailangan hindi pa ano, hindi pa maabot sa April next year. So bali makaano na, makaalis na, makapunta na dito. Sa bagay, uh, madali naman yung ano, uh, pagkuha ng asawa dito guys. Uh,
Sobrang laki ng baha. Dati, oh. Ano? Tingnan niyo. Laki ng tubig. Hmm. Grabe. Halos tumungtong na sa tulay yung ano, tubig. Oh. Ba oh, may baha daw, may baha.
Naabot na namin yung sapa.
Oh, may baha daw, sabi ni Mike. May baha, may baha dito sa U K.
To, topong ba? Topong <laughs> tubig ba?
Hmm. Grabe no.
Gi-record di ba na live?
Wala. Record lang ni, video lang no.
Ah, video.
Video lang.
Basta, pasahay ko na niya.
Ah.
Lubat, hindi ko rin ako ng video ba?
Lobat ka?
Patay eh.
Pag-agi na mo kanina dre, dili pa man ni nani. Wala pa man ni.
Isa pa.
Gamay pa niyo, pag-agi na mo ni Brenda.
Oh, ba? Karon na rin eh. No, patay ako sila pa.
Hmm. Hindi ako mayo ka to dito. Makita pa to dito tong may likuranan.
Ingat, ingat ang video dito.
Makita, oh makita pa karon di na makita.
Patay ka na niya.
Nagtaas pa man mayo.
Abi, apil ako, be. Okay, sa tabi.
Oh, shout out, shout out. Oh, shout out oh.
Shout out. <laughs> Salamat, salamat.
Karo yan, Karo galing yan. Karo ano, slaughter, slaughterer. Oh.
Eh, tingnan dito, nakapadlock yung daanan, oh. Tingnan mo, mga padlock lang, tibay-tibay, hindi na padaanan. Hindi na yan padaanan. Kahit doon, no. Hindi na yan pwedeng daanan, guys. Hmm? Ano na, ano, nakaharang na. Wala nang nadaanan, dito na lang. Doon sa dinadaanan ko yung daanan lang, oh. Sobrang ano, tingnan mo yung ano, tubig, oh. Sobrang laki.
Hindi na naman aabot ng ano, aabot na sa amin nga eh, may kasamahan kami dito mga ano lang, uh, three weeks lang, three weeks to one month is ano na, tapos na yung process. Uh, punta na agad dito. So importante kukunin muna yung ano, uh, bahay, makakuha ka ng bahay para kasi isa po sa requirements yan, kasi para po pagdating ng asawa mo may bahay na kayong matitirhan. So yun po ang unang gawin mo, kasi yung pag-process talaga ng ano, ng mga papeles ng asawa mo, basta ano lang, ah, kasal lang kayo, may marriage contract kayo, mas ano, hindi yan puwerwisyo. Ah, madali lang yan, walang ano niyan, hindi na yan tanong-tanongin pa. Mas madali na pag ano, pag marriage talaga kayo. May marriage contract kayo ipapakita na nagsasama talaga kayo doon sa Pilipinas. Talagang totoong asawa mo yan, so madali lang yan. Saka yung anak mo na rin. So kasi yun nga, yung bagong ruling nila sa next year yan by April. So i-implement na. So mahirapan na kasi gusto nila no, isa lang yung dependence na makuha mo. So sa bagay, yun talaga yung ano nila eh. Wala tayong magawa dyan. So kundi susundin kasi nandito na tayo. So kung yan talaga ipapatupad ng ano ng government dito sa bansang U K, so talagang wala kaming magawa. So yun talaga ang ano masusunod. Kasi bansa nila ito eh. Ano lang tayo dito, dayuhan lang tayo dito. So yun guys, sana may napulot kayong ano guys, ah, magandang balita dito guys, or sa na-vlog kong ito ngayon, may nakuha kayong ano, kunting aral at saka idea. Kasi yun po. At saka siguro guys, ito guys applicable din to sa ano ha, sa mga yung mga na-interview na at saka yung nag-a-apply pa dito sa bansang U K. Uh, antay-antay lang po kayo guys, uh, magbibigay po kayo, ako ng update sa inyo guys, kasi pag ganyang ano guys, sitwasyon guys na magtataas sila ng ano guys, magtataas sila ng bayaran sa ano, sa bayaran sa I H S, sa pag sa visa, kasi magdodoble eh, mag sixty-six percent yung ano, uh, i-increase. So malamang malaki nang gastusin ng employer. Baka po iwan ko kung anong ano diskarte nila diyan sa mga employer, kasi patuloy pa rin silang ano eh, nag-hire ng mga ano Filipino butchers. So sa mga aspiring butchers dan, huwag kayong mabahala kasi uh, yung employer naman pag gusto kayo talagang kukunin, uh, may ano yan eh, kukuha, kukuha talaga at kukuha talaga ng mga Pilipino yan. Kasi ano eh, nakitaan ng mga ano ng mga employer dito na yung mga Pilipinong butchers is may potential at saka ano, hardworking talaga.
Hard worker talaga at saka doon sa mga overtime. So mga sa amin dito is uh, mostly mga Pilipino yung gumagawa ng overtime kasi ayaw ng mga ibang lahi. So yun. At saka nakitaan na potential na kung saan kami ipadala. O, so yung gawain na yun, wala kaming ano, wala kami reklamo. Talagang gagawaan at gumagawa kami. So yun guys, uh, i-update ko lang po kayo guys kung ano bang mangyari dyan guys, kasi 'di ba sa last uh, upload ko ng videos tungkol po sa ano na ano na na interview na at saka uh, naka-line up na po is sabi ko 'di ba next year, kasi yun po ang sabi, next year doon magre-resume yung ano yung hiring nila ulit. So nang dahil po sa ano sa may ruling ngayon na implement si government, siguro dahil sobra na rin ano maraming ibang dayuhan dito. So baka ganun guys. So i-update ko lang po kayo guys kung ano mangyayari dyan, kasi sobrang tumaas talaga yung ano bayarin guys sa mga sa visa guys. Sobrang tumaas, dumubli guys. Lahat I S G lahat dumubli guys. So malaking dagok din yan sa mga employer. So baka po may ano may mangyari dyan sa ano, kung paano ba, kung matuloy ba yung hiring nila or mag-stop hiring na ba sila ng mga Pilipino. So i-update ko lang po kayo guys. So thank you guys. Sana guys sa vlog kong ito guys, nakapulot kayo ng magandang aral at saka idea. So sana wag kayong magsawang magsuporta sa aking vlog or mga videos kahit uh, medyo bulol-bulol tayo sa pagsasalita at saka medyo kulang-kulang yung ating mga info. At least uh, may nibigay ako sa inyo guys. So kung ano man yung kulang na ano, hindi ko nakapagsabi dito, so comment niyo lang sa comment section guys at sasagutin ko rin kayo guys. So thank you guys. Bye bye. See you for my next video.